Ito lang talaga nalalaglag. So, ang gagawin ko dito ay ganito. Ito. Mga paps, ganito rin ba nangyayari sa mga box nyo? Pag binuksan, nalalaglag to. Local kasi to, mga local na box lang to. Kaya oh, iba talaga yung mamahalin. Murahin na box lang. Nakaano lang siya ng velcro. So nawala na yung pandikit. Kaya nalalaglag na lang siya oh. Pag binukas mo ng ganon, wala na, nalalaglag na to. So ang gagawin natin ito, gagawa natin to ng paraan para hindi na to malaglag. Ito walang problema to dito sa baba. Ito lang talaga nalalaglag. So ang gagawin ko dito ay ganito. Ito. Dumaan ako kanina sa Deco. Pero kahit saan pwede ka naman bumili. Ito, tornilyo, tsaka nut. Mga one half, one half lang yung haba. Pero maganda sana kung ano, kung rematsi, parang ganito. Wala man tayo pang rematsi. Kaya bumili na lang ako ng nut. So ang gagawin natin ito, ipipix lang natin ito dyan. Yan. Lalapat lang natin, lalagyan natin ng tornilyo dito, dito, tsaka dito, dito. So apat na tornilyo yung gagawin ko dito para hindi na siya malaglag. Bubutasan natin dito. Maganda sana kung rematsi para rematsi na lang. Kaso wala man tayo pang rematsi. Kaya mayroon tayo pang butas. Pangbutas ang mayroon tayo. Kaya bubutasan natin. So para maganda yung ano, yung dulo ng ano dito. Dito para maganda tingnan. Yung pinakakanto dito. Ito tayo magbubutas. Yan. Ayun. Aha. Butas na agad. Bilis lang mabutas. Balik pala. Yan. Ito.
Yan. Tapos ito, pampalaki ng butas. Kasi maliit yung barena natin, maliit eh. Palalakihin natin. Yeah. Muna. Screw. Ayan na. Tapos, lagyan natin ng ito, kanyang nut. Screw natin. Oh, yan na. <laughs> Oh, isa na. Ikabit na natin yung isa. Kabila naman. Mga diskarte. Kabila. Yan. Lagyan ulit natin ito. Yan, yung nut. Para mag-lock siya dito. Oh, ha? Nakakadalawa na. So, ito na lang, dalawa. So, ayan na. Oh, ha? Di ba? Fix na. Oh, di na lalaglag. Kahit anong uga mo. Di na lalaglag na yan. Pwede mo palagyan dyan. Pwede mo, nasa sayo yan. Kung gusto mong dagdagan pa dito, dito, dito. Pero sa akin, okay na yan, apat. Hindi na malalaglag lang. Importante, hindi na maglaglag. O pagbukas mo, andyan na siya. Oh. Kanina, pagbukas mo, naiiwan eh. <laughs> Lalaglag. So ngayon, okay na. Oh, ayan. Isa. Ayan, dalawa.
Ito yung pangatlo. Ito yung pang-apat, oh. Kanto-kanto. Ito yung nasa labas, oh. Oh, ayan, oh, di ba? Nandyan siya, oh. Naka-flat lang siya dyan, oh. Ayan, oh. Lahat ng kanto, ayan, oh. Oh, ayan, oh. Ayan, oh, ayan, oh. Yan yung nailaglag natin, oh. Pero kung may rematch kayo, pwede nyong i-rematch yan. So, yun lang mga paps. Mga discarding ano lang. Discarding malupit. Ayan, oh. Hindi na siya malalaglag. Ayan, oh. Nakapix na siya dyan. Kanina, pagbukas mo, naiiwan eh. Diba? Ayan, may tornilyo na siya apat. Hindi na siya malalaglag. Oh, di ba? Ayos.